Hello everyone! Nakababa na naman ako guys. Andito ako sa ilalim. Ayan. Pantaleon Bridge. Yung aking natatanaw. Traffic. Sobrang traffic sa taas pa ganitong oras. Kasi ang ating oras ay alas kwatro pasado. I'm going to mall guys to buy something in the Mercury Drug. Ayan. At doon sana ako sa Mandaluyong magpunta guys. Pero sabi ng kasama ko, ba't kapag man magmandaluyong ka pa na, maaari ka namang pumunta ng mall. So dito na lang ako sa mall. Sabi ko marami kasing tao dyan sa ano, sa mall. Sabi niya, hindi daw basta hindi ka doon sa mga counter ng gamot. So hindi naman talaga ako sa mga counter ng gamot. Kasi bibili lang ako ng alcohol and Diatab. Yun lang aking sadya. Grabing lamig ngayon guys. Sobrang lamig. Yung hangin, parang pakiramdam ko I feel sick. Pero hindi naman ako nilagnat. Parang pakiramdam ko lang. So yung ano pala yan dyan guys, yung bridge, new bridge is dyan din ako dadaan pagpunta ng mall. Kaso lang, mas gusto ko din dito dumaan minsan-minsan. Lalong-lalo na ngayon kasi plano kong mag-video kaya dito ako napagawi ng daan. Kahit saan pwede ka ditong lumusot. So yan, pakita ko na sa inyo yung sobrang traffic sa taas. So ganyan ka-traffic guys, guys, every day yung ating Pantaleon Bridge. Pero depende naman sa oras. Hindi naman oras-oras. Depende sa oras. Lalong-lalo na pag ganitong oras na uwian na. Yan. Kung doon pa ako sa taas dumadaan guys is mabilis. Maaari din ako ditong aakyat sa hagdan na to. Itong hagdan na ito ay palagi namin yan inaakyat ni Lucky. Araw-araw. Akyat baba kami dalawa ni Lucky dyan kasi kailangan niyang pumayat. Kaya yun yung ginagawa namin para mabilis. Pati ako guys, ano, lumiit din sa ginagawa namin ni Lucky. Hindi lang si Lucky ang lumiit, pati ako. Kasi gusto ko talaga takbo. Si ate naman at si Lucky, pag umano daw ng hagdan is, hindi si ate tinatakbo ni Lucky kasi alam niya na si ate is hindi tatakbo. Tapos ako, gusto kong tatakbo yung lun, gusto kong takbuhin yung hagdan kasi gusto kong mapawisan, ganun. Ganun din si Lucky. Kaya yun.
Pag kaming dalawa nagsama sa hagdan is talagang tatakbo talaga niya ako. Kahit saan talaga dito ay traffic. Yan, pakita ko na sa inyo guys yung magandang bulaklak dito. Nung, noong ano, noong November, December, ang ganda nitong bulaklak na to. Araw-araw kaming andito pero wala akong chance makapag-video dahil hawak-hawak ko si Lucky. Ayan guys, kailangan ko nang tumawid. Ayan guys, nakatawid na ako. Doon ako galing oh. Doon, doon ako galing. Hindi na ako nag-video doon, baka ako ay pagagalitan ng gwardiya. Pag mag-city ako tapos nakatawid, kaya iniwasan ko na lang na iniwasan ko lang na magsi-city habang tumatawid para hindi ako masita. So shortcut lang ako dito ang daan guys. So, dito lang tayo sa gilid. Tatawid doon sa or dito. Bawat gilid dito guys is mga kainan, yung mga kainan ng mga sikat. Sikat. <laughs> May sikat palang kainan. No? Yung ano guys ba, mga mamahaling kainan, kumbaga. Ano na ngayon, magulo na ang kalye pag ganitong oras kasi uwian na. Kanina sana, tahimik pa ang kalye. Wala naman akong ganang umalis kanina. Sabi ng kasama ko, mamaya ka na lumabas kasi i-walking namin yung aso. Sabi ko naman, ngayon na para mamaya, walking na lang tayo. Hindi na ako magpupunta ng mall. Si Lucky na lang ang aming iintindihin mamaya na ilakad. Yun, tawid tayo dito. Ang ganda ng halaman guys, oh. Ang lalaki ng dahon. Yung walang sakit siya. Mayroon din kaming ganyan eh sa taas. Kaso nga lang, nagkakasakit, nagkaroon ng puti-puti na dot dot dot. Kaya ang ginagawa ko is, kinukuskus ko isa-isa talaga yung dahon.
So yan guys. Andito na ako. May video na ako dito banda. Itong lugar na to noong nagtambay kami ni Lucky dito at ni ate. Kaya yan. Hotel yan siya guys. Oh. Ha. Mahalon. <laughs> Mahalon. Ayan, sa wakas. Andito na ako sa Power Plant Mall. Ang daming tao guys. Oh. Kasi maraming nakahilirang sasakyan. So dito na ako guys ha. Mamaya ulit ang kadugtong. Ayan guys. Andito na ako sa loob ng mall. Yung Christmas display nila is hindi pa pala tinanggal. Ayan oh. Ang ganda. Wala akong kuha nito noong December. Yung mga ber month. Ayan. Ang ganda ng ano nila, display dito. Mayroon din sa kabila. Wala man lang akong picture nito, natapos na lang yung taon. Hindi pa sila nagligpit. Yung ibang ano, bagay or ibang lugar dito sa labas is nag ano na, nagligpit na sila. So baba lang ako guys para papunta ng Mercury.
Ayan guys, nakalabas na ako ng mall. Hindi na ako nag-video doon sa pagtawid ng kainan kasi nakakahiya ang daming tao. Kaya nung ako'y nakalabas na dito, saka pa ako nagyaw-yaw. Diyan ako dumaan kanina. Yan, yung aking tinatawid kanina guys. So ngayon naman ay pa-tunnel na naman ako. Ito na naman ako sa, ay hindi tunnel guys, sorry. Sa bridge or tulay. Ito, pakita ko rin dito yung view na maraming green. So ano oh, mapaulan kasi daydagom ba? Madilim. Tsaka sobrang hangin ngayon. Mahangin guys na malamig dahil yung mga ano ba ay sa ibang bansa ay natutunaw na. Kaya yan, pati dito lumamig na rin. Yung noong month ng mga bear guys ay hindi ko nararamdaman yung lamig. Sabi ko nga, by January ay malamig. Yun nga, malamig na. Sabi ko kay ate, ito na yung time na pwede na tayong mag-jacket <laughs> kahit araw. Pero iniiwasan namin mag-jacket pag araw guys kay baka sabihin may sakit ka. Mahirap naman yun na makamalan kang may sakit. So hindi na kami nagja-jacket, sa gabi na lang. Sa gabi na lang kami nagsuot ng jacket pag doon na kami sa aming higaan. So dito mabilis dito na daan. Isa din ito sa nilalakbay namin guys tuwing umaga at hapon. Kasama namin yung aming alagang aso. Hindi lang sa hagdan, pati dito din. Pabalik-balik kami dito. Yan, wala ganong tao. Pakita ko rin ulit sa inyo yung tulay na napakaraming sasakyan, traffic. Hindi lang ako mag-ano sa gitna guys kasi marami na mga tao dumadaan. Mga mayaman ba, baka tayo masita. Mahirap na. Yun guys. Yan. Doon. Pati doon.
Dito naman banda. At dito naman banda, ayan. Yung isa naman is hindi naman mabilis yung daloy. Ito lang talagang right na lugar. Kanina, nung dumaan ako dito, ganun pa rin hanggang ngayon. Uh, hindi yan magbabago. Ayan ang malakas na hangin guys. Nandyan na. Para akong nililipad. Ah, sagaan ang katawan ko. Kaya-kaya niya akong lipadin. Ayan yung Kirog Tower. Ang taas ng Kirog Tower. Nagtagilid yung cellphone ko guys kasi lakas ng hangin, nakakatakot. Ayun, hanggang dito na lang yung aking vlog for today na galing sa Mercury and going to the Rustans.
Andito na ako sa bahay guys. Ito pala yung nabibili ko sa Mercury at saka sa Rustans. Ayan, bumili ako ng cotton buds, maliit na alcohol, polvo, tawas, dalawang peraso, polvo ko na may salamin, tsaka yan para sa init. Tapos, Johnson na sabon, sabon ko. At bumili din ako ng dalawang chocolate. So, yan lang aking nabili guys sa halaga ng seven hundred fifty. Kaunti lang pero ang mahal. Di mo lang mamalaya na magwa one K na pala tapos ganun lang kakonti. Ganun talaga kamahal yung mga ating mga bilihin ngayon. So, yan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanood ng aking mga upload. Please like and subscribe to my channel. Bye-bye!